Natuklasan ng National Bureau of Investigation na maliban kay suspended Bamban Mayor Alice Guo, ang kapatid nito na si Sheila Leal Guo ay meron ding kapareho ng pangalan, petsa ng kaarawan at address ng tirahan sa N B I records. Si suspended Mayor Guo ay merong tatlong kapatid, sina Sheila, Seimen at Wesley Leal Guo. Maliban kay Seimen, ang lahat ng kanyang kapatid ay nag-apply para kumuha ng N B I clearance noong twenty twenty-one. Ngunit ibinunyag ni Attorney Angelito Magno, Assistant Director for Information, Communication and Technology Service sa pagdinig ng Committee on Women and Children na mayroong ibang Sheila sa N B I records at lumalabas na iba rin ang larawan nito kumpara sa Sheila Guo sa sinasabing kapatid. Dagdag pa ni Magno, sinusuri na rin nila kung ang iba pang kapatid ni Mayor Alice tulad ni Wesley kung may kapareho ding impormasyon. Nangangamba si Senador Risa Hontiveros na mayroong grupo na nasa likod ng identity theft katulad sa kaso ni Mayor Guo.
Kanila pong application, yung bago po, no, Bamban na po yung ano, pero chinecheck po namin ngayon yung database. So far po kasi yung Sheila pa lang po yung nakuha namin. Yung ah, Wesley po, hinahanap pa po namin.
So parang yung identity theft, hindi lang talaga ah, solong ah, enterprise, baka clustered, no? Group na identity theft. So may may dagdag na implikasyon pa rin yun sa atin.
At uh, opo, tama po kayo, katulad din po ng ah, nabanggit ni Senator Jinggoy na parang lumalabas po na ito ay isang sistema, systematic scheme na katulad po nung ah, na pwedeng magamit sa pagnanakaw o pag-assume ng ibang identity ng mga kasa, ah, kababayan po natin.
Samantala, nanindigan naman ng N B I sa kanilang report na si Alice Guo ang batang Chinese national na pumasok sa bansa bilang Guo Hua Ping. Sinabi ni Doctor Alfredo Cahanding, hepe ng N B I Dactyloscopy Division, magkapareho ang fingerprint ni Mayor Guo na nasa database ng N B I at ang fingerprint ni Guo Hua Ping na nasa Alien Fingerprint Card na nakuha ng Senado mula sa Board of Investment kung saan nag-apply para sa Special Investors Visa ang umano'y ina ni Mayor Guo na si Wen Li Yin. Iniulat din ng ahensya na iisa ang nagpapakilalang Pilipinong kapatid ni Mayor Guo na si Wesley Leal Guo sa batang Chinese national na pumasok din sa bansa kasabay yan ng batang Alice Guo.
Ito po ang enlarged photograph ng fingerprint ni Wesley Guo. Ni Wesley po, Wesley Leal Guo. Kinumpare po natin, ito po yung galing sa Board of Investment na pinadala niyo po sa opisina namin. Nagmatch po siya dito sa fingerprint namin sa master files. Nakakuha po kami ng seventeen identical characteristics. Uh, fingerprint naman ni Alice Guo, Nag-match din po yung isa na sinubmit nyo from the Bureau of Investment. Ito po yung kay Alice Leal Guo na sa amin pong master files. Nakakuha po kami ng eleven, eleven points. Kaya sure po tayo ngayon na si Alice Guo po at si Guo Huaping ay isang tao lamang po. Si Wesley, ganun din po. Si Wesley Guo at si uh, Guo Xiang Dian ay isang tao lang po.
Inihayag naman ni Special Investigator Edgardo Kawada ng N B I na pinunta nilang isang address na nakalagay sa mga birth certificate na magkakapatid na Guo na one three eight Kalantiaw Street, Project eight, Quezon City at hindi nag-e-exist ang naturang address. Pinuntahan din ng mga otoridad ang isa pang may Kalantiaw Street sa may Project four Quezon City at natuklasan na isang mag-asawa na anim na pung taon nang nakatira doon ang naninirahan at hindi kailanman nakilala sina Guo.
Uh, our team uh, or was dispatched on uh, the twenty-sixth of May uh, to uh, verify the, uh, the uh, Alice Guo uh, na nag-apply po ng uh, N B I clearance. And then uh, based on the open source, uh, the only uh, um, Kalantiaw Street uh, appearing uh, on the, the internet is uh, located in uh, Project four. We uh, found out that the actual resident of one thirty-eight Kalantiaw Street is uh, are spouses uh, Perry and Josefina Publico. And uh, the- they claim they claim that uh, they lived there for uh, about uh, sixty years.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J C Galvez, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio. Bombo!
Sa iba pang may init na balita, iginiit ng National Bureau of Investigation na walang duda ang pagkakatugma ng fingerprint ni suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo at itong Chinese passport holder na si Guo Huaping. Ayon kay National Bureau of Investigation Head of uh, Dactyloscopy Doctor Alfredo Cahanding, lahat ng mga resulta ng naturang fingerprint analysis ay tinatanggap sa lahat ng korte bilang matibay na batayan. Paliwanag ng opisyal, unique ang bawat fingerprint ng bawat individual kaya't makatitiyak sila na accurate ang resulta nito. Kaugnay nito ay tiniyak naman ng ahensya na patuloy nilang hinahanap nga itong kapangalan umano ng kapatid ni Guo uh, na si Sheila Guo na napaulat nga na nag-apply naman ng N B I clearance. Batay aniya sa datos ng N B I, ang parehong Alice Guo at Sheila Guo ay may address na Kalantiaw Street yan ho sa lungsod ng Quezon. Ngunit nang bisitahin ito ng mga ahente ng N B I, ay walang Alice at Sheila Guo ang nakatira sa naturang lugar. Tiniyak naman ng National Bureau of Investigation na patuloy ang kanilang pangalap ng mga impormasyon para matunton ang mga nabanggit na personalidad.